Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty na lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay happy ngayong Monday. Ang bilis ng araw, no? October two na kagad. Imaginein mo yan, nakakaloka. So, ayun nga, kanina nga pumasok pa rin ako sa school. Hindi pa rin tapos yung trabaho ko. So, wala nang bayad yan, guys. So, kasi hanggang September twenty-nine lang ako. Kaya lang, extend yung work ko. Pero yung salary ko hindi extend. So, one week pa ako magtatrabaho. Parang tinatry ko hanggang Wednesday. So, yon. So, hanggang Wednesday, kailangan matapos na siya kasi hindi bayad ang araw ko doon. <laughs> Charot! So, yon. So, syempre, nagkita kami ni P E teacher kanina. Ayun nga, ang bongga, guys. Kasi nag-apologize siya. O, di ba? At hindi lang yon, niyakad niya akong kumain ng lunch kanina outside in the school. So, nakakaloka. So, kumain kami ng noodles sa harap ng eskwelahan namin. At take note, guys, libre niya. O, di ba? So, yon. So, syempre, marami kami na pag-usapan. Nag-sorry siya doon sa paghihintay ko ng matagal. So, parang feeling niya napikon daw ako kasi daw hindi daw ako nagla-like sa mga photos niya. Eh, bakit naman ako magla-like? Actually, hindi ako nag-like ng isang araw. Nag-like lang ako the following day. And then parang feeling ko seryoso siya pag hindi niya nakikita yung mga likes ko. Charot! At eto pa. So, sabi niya sa akin kanina, uuwi daw siya doon sa lugar nila sa probinsya. Sabi ko, sama mo naman ako. Sabi niya, wala ka naman kasing gagawin doon. Nawo-worry ako na wala kang gagawin doon. Sabi ko, marami akong gagawin. <laughs> Charot! Kaya isama mo ako ng bonggang-bongga. Tapos ang sabi ko naman, o di, kung ayaw mo ako isama, eh di diwag. Sabi niya, ito na naman, nagtampo ka na naman. Eh paano kasi sabi ko, may kaibigan nga ako na nakatira doon. Eh gusto kong pumunta doon, ayaw naman ako isama. Anong gagawin ko? O di ba, lahat na lang ng drama sa buhay ginawa ko. Tapos ang sabi niya sa akin, o sige, kung gusto mo sumama, eh di sumama ka. Sabi ko, para naman napipilitan ka, para naman hindi naman ako welcome sa inyo. O di ba, lahat na lang ng arte. Tapos sabi niya, ewan ko sa'yo, ang arte mo, <laughs> di ba? So yun, sabi ko, eh ganun talaga. Kalbo ako kaya maarte ako. Charot! So yan.
Anyway, so ayun ay lambing ko lang naman. Alam ko naman na hindi siya komportable na isama ako doon kasi syempre mag-iisip siya about my food, about kung saan ako matutulog. Syempre, iisipin niya kung magugustuhan ko ba yung bahay nila or not. So marami siyang tumatakbo sa utak niya. Pero sabi nga nung isang kasama namin kanina nag-lunch, sabi niya ganon, alam mo, kasama ka lang ni Sam, happy na yan. Charot! So yun, sabi ko, kayo talaga, no, insist. Pero ang totoo doon, ewan ko ba, nalilibang ako sa kanya. Di ko alam kung bakit, <laughs> o, di ba? Nakakaloka. At eto nga, nakakaloka na chika. Siyempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Pero shout out muna sa inyong lahat. Sa lahat ng mga tumututok dito, araw-araw, lagi-lagi na walang katapusan sa pagmamahal kay Mama Sam. So, eto na. Simulan na natin, guys. Huwag na natin patagalin. Para sa unang chika natin, syempre, Tharina Botes, nanalo ng Miss Thailand World twenty twenty-three. So, yon, anong chika natin dyan? Ang chika natin dyan ay congratulations. Actually, nakausap ko siya noong, kailan ba to? Miss Universe Thailand kasi umattend siya. So, nakachikahan ko siya. Tapos, tinanong ko siya kung sasali ba siya sa Miss Universe Thailand. Sabi niya, no, may sasalihan akong pageant. Ayun nga, yung Miss World. Sabi ko, nako, mukhang time mo na. Sabi niya, sana nga, nag-cross finger siya. Sabi niya, I love you. Sabi niya gano'n sa akin. By the way, so natutuwa naman ako sa kanya kasi at least, di ba, first runner-up to ni Anchilee Ann Scott Kemmis. She's almost get the crown talaga at that time. Kaya lang pinanalo si Anchilee kasi syempre sobrang charming at umaasa ang Thailand noon na papayat si Anchilee ng bonggang-bongga. But not, di ba? So yon. So ako, ano, ano ba mararating niyo sa Miss World? Wala, <laughs> charot. Hindi ko alam. Depende yan. Bahala sila. Basta, ang importante, nag-title na siya ng national pageant at may experience niya ng ilaban sa international pageant. So, mare-represent niya na yung Thailand finally, di ba? So, ito din kasi medyo parang paulit-ulit na rin tong sumasali at parang talagang believe talaga siya sa sarili niya na dapat manalo siya. At eto na, nakuha niya na. Time will come, di ba? Perfect timing para sa kanya. And then, sana, wag na siya sumali ng Miss Universe Thailand <laughs> kasi doon maliligwak siya. Charot! And then, let's see. Tingnan natin kung anong ipapakita niya sa international pageant. And feeling ko naman ay naka-prepared naman ang Thailand sa mga ganyang aspeto. Malay mo, di ba? So, malaman natin yan sa Miss World kung ano ang ibubuga nito ni Tharina Botes. So, ako para sa akin dati lumalaban siya sa ano, sexy-sexy ako sa kanya. Pero yung nakita ko siya sa personal, pag wala din tong makeup, nakakaloka din, bulag din ang beauty nito. Yung nakita ko siya, sabi ko, hangang-hanga ako doon sa <laughs> styling niya. Kasi talagang, ano, in-stock ko doon sa ano eh, sa kanyang Instagram. Sabi ko, ang ganda, panalo. Tapos yung nagkaroon ng event na parang sport day, wala siyang makeup, doon naloka ako. Sabi ko, hala, hindi pala to Diyosa. <laughs> Charot. So, yun. So, nakakaloka. At ito nga, sumunod na chika. Siyempre, usapan Thailand pa rin tayo ngayon. Anntonia Porsild. Ito nga, binate at kinongratulate ng bonggang-bongga ang bagong reyna ng Thailand na si Kit Wali, si Kewali for bagong ano, Miss Aura International Queen. O, di ba? So, anong chika natin dyan? Ang chika natin, bongga, <laughs> di ba? So, ayun, paandar lang, papansin, alam mo na. Siyempre, marami nga nagsasabi na siya na nga daw ang susunod na ilalaban sa international pageant at maraming umaasa talaga na si Anntonia ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to. fifty-fifty ang nararamdaman ko dyan kasi parang feeling ko kay Michelle Dee pa rin mapupunta ang corona. <laughs> Talagang feeling eh, no? So, yon. Ewan ko, hindi ko alam. It's time to Thailand na ba? So, hindi ko alam. Basta ang taas ng expectation nila. Ako wala naman ako ina-expect. <laughs> Charot. So, yun. So, ewan ko, hindi ko alam. Bahala sila. Lumaban sila hanggat gusto nila. Ang Miss Universe hindi nila madadaya. Pera na lang si Kunan. <laughs> Mandaraya. Charot. So, yun. So, ewan ko, hindi ko alam kung kung ano ang magiging proseso doon sa Miss Universe, kung ito bang si Anntonia ay bubuga ng bonggang-bongga at bubula ba yung bibig niya. But ang gusto ko lang mas malaman ay kung talagang mananalo nga ba ang Thailand ngayong taon na to, <laughs> di ba? So, good luck kasi wish all the best para kay Anntonia Porsild. So, ang lakas ng Thailand ba? Hindi ko alam. <laughs> So, hindi ko siya maramdaman. But naniniwala ako na malakas pa rin ang Michelle Dee natin. <laughs> O, di ba bias na? Hindi, in fairness naman kay Anntonia Porsild, malakas siya sa Miss Universe. So, eto na nga, speaking of Reyna. So, isang reyna natin ang talagang inaabangan natin na mag-compete sa international pageant. At ito nga ay wala nang iba kundi si Nicole Borromeo. Si Nicole Borromeo, handang-handa na siya para sa kanyang laban sa Miss International. Marami nga nagsasabi na early favorite daw to doon sa Miss International. So, anong tingin mo dyan, Mama Sam? Tingin mo siya na nga ba makakapag-uwi ng ikapitong corona ng Miss International sa ating bansa? Well, depende. Depende yon sa makakalaban niya. Kung individual, parang feeling ko malakas si Nicole Borromeo sa ipinakita niya noong ano, ano to? Uh, send off niya doon sa Binibining Pilipinas tong mga nakaraang araw. Sobrang ganda, ready ready, ang lakas maka-Chinese garter. Charot. Ang lakas ng maka-Japanese pala na look. Sabi nga kanina ng mga co-teacher ko, mukha daw siyang manika. Ang ganda-ganda. And then, yes, ayun din yung naramdaman ko. Pero sana, ano, prepared talaga si Nicole Borromeo. And then, feeling ko naman, makikipagsabayan at hindi siya ma-Hannah Arnold, <laughs> di ba? So, I wish all the best for her. So sabi nga ganun, pinag-uusapan na daw. Naniniwala naman ako na maibubuga naman ang gandang binibini. Sabi nga ni Christine Ann Perez, basta binibini, laging panalo. Charot. So yon. So good luck! Malaman natin yan at abangan natin. So eto pa. Ito talaga. Sabing ganun, Mama Sam, anong masasabi mo? Michelle Dee. Daw, si Michelle Dee ang sumasalo sa mga na El Tocuyo nating kandidata sa international pageant. Siya na daw yung nagbabalik sa semifinals. Destiny ba talaga to ni Michelle Dee? Kasi noong lumaban siya sa Miss World, ah, ang nagputong ng corona sa kanya noong nanalo siyang Miss, ano, Miss World Philippines ay si Katarina Rodriguez na na El Tocuyo doon sa, ah, hindi naman na El Tocuyo, na thank you girl doon sa ano, sa, sa Miss World. Na, na hindi naman yata na thank you girl, di ba? And then next is Celeste Cortesi na sa na El Tocuyo din sa Miss Universe. So tingin mo siya na nga kaya talaga ang nagbibigay ningning para makabalik ang ating bansa sa mga uh, sa semifinals. So ako para sa akin, si Michelle Dee, ah, wala naman siguro kinalaman to doon kay La Katarina. Nagkataon lang. So yun lang masasabi ko. Naniniwala naman ako na malakas kasi ang presensya ni Michelle Dee. Kaya parang nararamdaman ko madali talaga siya makabalik sa semifinals. And then parang feeling ko na ipapasok niya ang bansa sa semifinals because of her work, di ba? So ngayon, nagtatrabaho siya ngayon dito sa Miss Universe para sa kanyang laban. And let's see, sabi niya nga nililigawan niya daw yung corona. And then tingnan natin kung mapasagot niya. O, di ba? Baka naman kasi iba na ang nililigawan ni Michelle Dee. <laughs> Charot! So, yun. So, let's see, tingnan natin. Exciting to. At ito pa, sabi nga gano'n, speaking of Michelle Dee, Mama Sam, tingin mo, ang destiny ni Beatrice Luigi Gomez ay two point zero ni Michelle Dee. Ako para sa akin, kasi pareha silang Oriental Beauty. Sabi ko nga, true Filipina beauty ang ipinapakita ng dalawang babaeng to. Si Beatrice Luigi Gomez, yung pinakita niya sa Miss Universe, yung tapang at ganda ng isang Pilipina. And then, ito naman si Michelle Dee, ganun din ang ipapakita sa entablado ng Miss Universe, yung ganda at yung tapang ng isang Pilipina. And then, naniniwala ako na yung mga ganitong beauty, true Filipina beauty, na talagang masasabi natin na ang lakas, pang world class beauty talaga.
Plus, nandoon kasi kung sa iisipin mo yung quality, yung quality ng pagkababae nila, yung quality ng pagkatao nila, kung ano ba sila, 'di ba? Individually, 'di ba? Ayun kasi yung importante, parang ano ka ba talaga individually? Ano bang ginagawa mo? Yung iba nga, 'di ba, kuda lang ng kuda, wala namang ginagawa. Maganda nga, wala namang ginagawa. Diyan niya matatalo yung ibang kandidata kasi sa dami ng ginagawa ni Michelle Dee ngayon na talagang legit, na talagang nandoon with the heart. So masasabi ko na malaki ang chance ni Michelle Dee talaga na makarating hanggang sa top five ng Miss Universe. At hindi lang top five, possible na manalo pa, di ba? So yun yung aabangan natin kay Michelle Dee. Be proud to her. Kahit hindi pa siya tumutungtong sa entablado, maging proud ka na sa kanya kasi sa totoo lang, ang pagkatao ni Michelle Dee talagang masasabi ko, di kalidad, quality. Di ba? Kung iisipin mo lahat ng mga ginagawa niya, panalo. So, ito ang mas panalo. Top three daw sa Miss Universe possible. I see Miss Thailand, si Miss U S A at saka si Miss Philippines. Tingin mo, Mama Sam, sino ang possible na mag-title? <laughs> Di ba? Ang hirap. So ako, hindi ako magtataka kung mag-last top three sa Miss Universe ay si Miss Philippines, si Miss Thailand at saka si Miss U S A. Kasi yung tatlong kandidatang to, talagang masasabi ko, sila ang malakas na kandidata ngayon taon na to sa Miss Universe. You cannot deny. So, yung iba, maraming nagdududa sa kakayahan ni Michelle Dee. Ang sinasabi nila, nako, layo naman, di naman empowered. But guys, believe me or not, kung ano man yung ginagawa ni Michelle Dee ngayon at ano man yung ipinapakita niya mga actions dito, eto na ang isang senyales na talagang malakas ang kandidata mo. Diyos ko, hindi ka pa ba happy after niya makapag-provide para sa kanyang um, advocacy? And then, nakita mo naman yung advocacy niya na very strongest. And then, plus, nandoon na nakita mo rin na pumasok pa siya sa Air Force. At iba talaga ang Michelle Dee. So, kung hindi ka pa nakukonvince sa mga ginagawa ni Michelle Dee, I think it's time na para makonvince ka at masuportahan mo ang kapwa natin Pilipina na lalaban sa Miss Universe, di ba? Kasi kung kalidad, masasabi ko grabe ang kalidad ni Michelle Dee. Siya yung kandidata na sa taon na to, sa lahat ng kandidata ha, siya yung talagang quality girl for the international pageant. And I think it's enough. So, it's enough for me para masungkit niya ang corona ng Miss Universe. So, I'm convinced and one hundred percent na talagang masasabi ko, kaya ni Michelle Dee. Anytime, hindi imposible na makoronahan si Michelle Dee bilang Miss Universe. And then, of course, Anntonia Porsild, she fighting for the crown para sa Thailand.
And yung kakayahan naman ni Anntonia Porsild, ayun, yung, yung kanyang communication skills, and then plus, nandoon yung impact na reyna kasi siya sa supranational. And then Miss U S A, nakita din natin na maganda din yung advocacy, the way kung paano siya magsalita, very confident. And I think ayun yung bala niya sa Miss Universe. So yung tatlong to, kung silang magla-last top three, I think mas nakikita ko magla-last two standing si Michelle Dee at saka si Anntonia Porsild pa rin as for now. So hanggang ngayon, sila yung nakikita ko na very strongest, very powerful, and I believe na kaya to ni Michelle Dee. Let's see, malalaman natin yan very soon kung ano ang ipapakita ni Michelle Dee sa competition ng Miss Universe. But tulad nga ng sinabi ko, malaki ang kumpiyansa ko sa pambato natin sa Miss Universe kasi naniniwala naman ako na ginagawa naman niya talaga ang lahat ng kanyang makakaya. Did you believe her? <laughs> So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para malaman ko naman kung nakukonvince ka ba kay Michelle Dee or hindi. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo, syempre dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa chika ni Mama Sam. So, yon. So, guys, hanggang dito na lang. Syempre, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you, guys.